Magandang umaga po mga katrabaho. Araw ng Martes mga katrabaho ngayon, no? Ang uh, petsa natin ay ano na ba? twenty-eight ba or twenty-nine? Ayan, papunta po tayo ng Capas Tarlac. Dahil kagabi umuwi na naman po tayo, halos araw-araw na po tayo oh, umuwi. Dahil ano, tayo po yung nagbubukas ng ating tindahan maaga dahil kailangan, dahil yung anak natin na panganay si Nicole ay may pasok na po siya mga katrabaho, kaya kailangan na may magbubukas na maaga kasi medyo lumalakas na rin naman yung ating feed supply natin, kaya kailangan natin ay paghigihin pa natin para lalo siyang mapalakas natin yung ating benta mga katrabaho. Ayan, ako naman hanggat kaya ko na magtrabaho ay tuloy-tuloy pa rin ang aking pagsisikap na magtrabaho para naman sa ano, sa mga anak ko. Yung una-una nag-apat na sila, kaya kailangan talagang kumayod ako mga katrabaho. Kahit na pagod na ko minsan, na wala nang pahinga, ay tuloy-tuloy pa rin ang aking pagsisikap na or magtrabaho kahit hirap pa mga katrabaho. Ayan, nandito na tayo sa Barangay Gatchawin. Election na naman mga katrabaho, marami na naman tayong maririnig na mga pangako ng mga kandidato, no? Yung mga kapitan, konsyal, ayan, makikita mo sila, napaka-aktibo nila sa kanilang pagtakbo ngayon, no? Titignan natin pag sila ay nanalo ay makikita kaya natin ang kanilang magiging tunay na serbisyo sa bawat barangay, no? Yun ang kailangan natin mga katrabaho, yung tunay na magsiserbisyo sa mga kabarangay natin, kung ano man yung barangay yan sa ating uh, bayan ng Arayat, no? Yung lahat ng tatakbo ng mga kapitan at konsyal, no? Sana ay matulungan natin, lalong-lalo na yung mga senior citizen, yung mga ma walang anuman. Pag may ilinapit, kailangan tayong tumulong sa kanila mga katrabaho. Dahil yan ang sinumpaan nating tungkulin bilang kapitan tayo, konsyal, kung sino man yung lalapit sa atin. Siyempre ay mabigyan natin ng konting lunas or yung tulong kung ano man yung hihingin nila, no? Kaya sana yung mga medyo matagal-tagal pa lang pa naman, may ano pa lang naman sila kasi simula pa lang nila kahapon yata or mag nag-file pa lang ng kanilang candidacy bilang konsyal or kapitan. Uh, sana yung inyong mga plataforma ay talagang mapa ano nyo, mapatupad or maibigay ninyo sa mga inyong pinangakong kung kayo man ay mananalo. Siyempre pag maganda ang inyong mga hadlikain sa mga Kabarangay natin, siyempre, eh, kayo na yung ibuboto. Sabi nga nung wika nung ano, isang konsyal, pag daw siya nanalo, eh, kumukulog pa lang, sabi niya, nandyan na daw yung kanilang relief, no? Hindi na kailangan yung super typhoon or bagyo pa or uulan. Kumbaga, kulog pa lang, <laughs> nandyan na yung kanilang relief. Eh, saan ka pa? Eh, di doon ka na sa konsyal na yun, mga katrabaho. No? Kung magiging totoo man yun. Or kung siya man ay pala rin naman nanalo, mga katrabaho. Ayan. Hintayin natin si Boss J. Ayan na pala. Ayan o. Pa, ano na siya. Palabas na siya, mga katrabaho. Mga katrabaho, nandito na pala tayo sa ating project dito sa Capas Tarlac. Ayan ang ginagawa ni Boss J R. Ginawa niyang hollow block cut, mga katrabaho. Ayan, napakaganda naman, oh. Hmm. Ang ganda, ang ganda. Parang bato, no? Talagang bato naman yan. <laughs> Eh, mahilig po sa bato yung aming boss, mga katrabaho. Kaya bagay na bagay sa kanya yung pangalan na Bato. Ha? Si Boss Bato. Uy, grind natin yun, no? Diretso na lang natin. Pangit tingnan. Para putol siya. Racket tayo sa, ano, sa taas. Ito na po. O, tingnan nyo yung jar yung dito, oh. Ah. Nasira lang. Na? Hindi, malakas lang yung hangin. Ayun, oh, may... Ah.
Ang camera ko ako yung paglilinis.
Unahin natin yung paglilinis kung paano yung talagang Katrabaho T V. Yung tatak katrabaho. Yung paglilinis.
Paglilinis siya, di pala pala ano.
Paulit-ulit, ha. Ano, na bali na ano na po yung ating mirror, mga katrabaho. Bali reflective yung ating mirror. Oh. Ito na po yung kanilang ano, kahapon pa yan, no? Nakadala, nakaisa pa lang, oh. Tapos lima pa sila, ah.
Kaya pinupulit na talaga eh.
Oh, ayun ang hinahanap ko dyan, yung pulido.
Oh, yun. Ayun. Kaya, oo, oo.
Hmm. May screen pa to, no?
Ano ang kanina mo? Kaya ano ko rin. Hey!
Hey!
Hey, sir.
Ano sa inyo, ma'am? Wala sa akin, ma'am.
Nandun sa kanila.
Nandun sa kanila, ma'am. Kaya ako makaakyat. Hindi mababa rito. Hoy. Sige sa pinya.
Naka, mahulog ka rin sa baba.
Ha?
Ayan yan, may tubular yan.
Ito.
Oo, kasi lagi siyang nahulog, kaya may
Ilang beses na ako mga nahulog.
Dito.
Ayan, tapos si tatay pala, ayan, nagsisilab na rin. Mga katropa, ayan, nagsisilab ko. Nagtatalis na pala dun sa second floor. Yung ating jacuzzi. Ayan, pag natapos yan, mga katrabaho, yari na tayo. No.
Oo.
Ibig sabihin, pag natapos yan, maganda naman. Ay, nag, nag, ano siya, nag-grout. Ayan, mga katrabaho, bali meron na rin tayong, ayan o, meron na yung ano siya, meron ng mirror, mga katrabaho, yung ating sa third floor, mga katrabaho. Napakaganda naman tignan, no? Malinis, no? Sa taas, oh. Uh, siguro pag na ano yan, eh, nakita natin, pag natapos siguro yung ating project ngayon, maganda-ganda naman po yan, mga katrabaho. Ayan, puntahan natin yung mga naglalaro dito. Parang linalaro nyo na naman.
Ta, okay.
Ha?
Gana.
Loma na ito dun.
What's up mga geng-geng?
Yung na natin. Nandiyan sa baba ng thinner.
Na primer na yan.
Primer.
Ay ano, mga butas-butas. Grinder, nag-grind na.
Grind na.
Kung may konting baluktot, pupukin nyo ha, yung mga baluktot.
Hmm.
Grinder ko na yan, mabalok na.
Ayan o, gaya nito, medyo baluktot ng konti. Pupukin lang natin ito. Kaya ang, ang inaano nyo na, epoxy primer na yan.
Hmm. Bago mag-fully top.
Na?
Bago kayo mag-fully top.
Hmm. Wala, makinis na makinis ha, yung ano niya, para magandang tignan.
Kasi yung kinis na mukha ng baby face, ano ako bangus.
Oo. Bukas si Baby Face, dito muna siya, ano?
Oo.
Patrabaho mo muna yung sa taas para dalawa sila ron, yung pinapa off-white, ha?
Oo, ni Moises. Oo, pagtulungan namin to. Para matapos na to, may, may kasa kagad.
Hindi, sila ano muna doon, yung dalawa doon.
Oo nga, dalawa kami rito.
Ito yung canopy.
Yung canopy, pwede na canopy.
Para magawan. O, pwede na rin kulay, kaso yung aircon nila, hinihintay pa natin, hindi pala naikabit.
Para pagkabit ng ano, ng ano ni Kuya Jay. Nakapinis na yung pader.
Oo, yung sa taas muna, no?
Oo, oh, pa-page ko sa dalawa bukas.
Darating na daw bukas yan, no?
Si Moises Morales Paswil.
Na?
Si Moises Morales Paswil. Si Moises Morales Paswil. Darating na raw bukas. Joseph daw, balik na raw sa Lunes.
Tawag muna siya sa akin. Ayan mga katrabaho, napakaganda naman, no? Ayan, kung makikita niyo mga katrabaho, yung mga, yung ating, ano, bakit nga sliding pa rin siya, o kumbaga nabubuksan pa rin mga ginawa natin, no? Mga katrabaho. Una-una, wala naman siyang terrace dito. Ang purpose lang ho nito mga katrabaho, kaya ho ginawa natin siyang ganito, kasi meron siyang mga tubular dito, yung mga wewel. Ayan, yung mga gaya po yun, eh, nakatira na yun. Yun yung ating tubular na ano, hanggang doon sa baba sa second floor. Bali taglusan na po yan hanggang dito sa itaas mga katrabaho. Ang pinaka ano lang po niya, design siya. Tapos ito naman ang mga mirror na to, kaya bakit nabubuksan siya? Para pag gusto po nilang maglinis sa mga tubular, pwede po nilang linisin. At saka unang-una, pag Gusto nila, ano ba, mainit sa, medyo mainit, bubuksan lang nila yung ano, yung mga bintana na yan o yung pinakaparang pintuan para meron siyang hangin na manggagaling ho dito, no? Dito po manggagaling yung hangin para medyo presko. Kasi kanina nung nakasarado siya totally, talaga medyo uminit na po siya doon mga katrabaho doon sa loob, no? Pero pag na nakabukas po siya, napakalinis, uh, napakalamig din po mga katrabaho. Yun lang ang naging ano ko po, uh, yun lang po yung purpose natin kung bakit na bubuksan. Pero po yun doon, ayun, puro mga fix na lang po yun. No? Ang bali mga binubutasan nila mga guys. O kanilang mga lock. Kaya nilalagyan ng lock, baka may makapasok pa na ano. At least, uh, kahit pa paano meron siya konting ano, safety, no? Hindi sila basta-basta makakapasok kung gagaling dito sa sa baba, no? Baka dito kasi sila dadaan mga katrabaho. Kaya pinapalagyan natin ng safety lock mga katrabaho. Yan, kundi talagang safety safety na yung lock, lock, dalawa pa oh. Oh, apat pa pala, anim. Anim ang pinakalock niya. Ma makikita niyo puro black tayo, no, dahil po yung nagpapagawa medyo sa ano, ano siya sa black mga katrabaho. Yung kulay, no? Pagdating sa kulay, uh, favorite uh, favorite kulay niya ay kulay black mga katrabaho. Ay, yung mga nagtatrabaho niya puro black. Kaya totally mga black. Yun lang ang medyo ano, puti ng konti. Ayan, no, si Koreano. <laughs> Lahat ng mga nagtatrabaho rito puro black, maitim. Ah. Napakaliwanag mga katrabaho. Ayan o, napakaganda na po rito. Ayan o, sa labas. Ayos na oh. Tapos sabay pa natin yung wall. Then ano kapali na. Baliktad din yung shades na no, no. Pinlighting ka yan, kami. Ay ka eh. Ayan o. Ayan po mga katrabaho, bali ito po yung ginawa natin na parang kwa, ano, kwarto lang po ni Boss Boss Bato mga katrabaho. Ayan o. Yung makikita, napakalinis na ng tignan. No? Gandun po yan. Ayan, puro yung dito po sa labas, ang ginamit na lang po natin ay mga puro pin light na lang po tayo mga katrabaho. Ayan.
Ayan. Tapos yung ating pinto, ayan, uh, bali kinustomize na lang natin. Linagyan natin siya ng liston at saka groove, mga katrabaho. Nung nabili po natin siya ay wala siyang groove, no? Bali tayo na lang po ang nagkabit ng groove at saka liston para magkaka, ano siya, para meron siyang design, mga katrabaho. Ayan. Tara, pasok tayo mga katrabaho. Para makita namin, ay makita naman natin yung po sa loob, no? Ayan, napakaganda na kahit na medyo malapit na tayo, medyo matapos dito. Tapos yung ating ano, meron na rin ano. Meron din cove light, yung ating pinaka parang cabinet, mga katrabaho. Tapos yung counter, ayan, meron na rin. Tapos meron din tayo, ayan, ginagawa ni Boss Babyface. Yung mga shelves natin dito, bali minamasilya niya. Ano ba yung ginagamit na masilya na yan?
Lager pati.
Lacquer putty. Ayun, lacquer putty. Oh. Ayan po mga katrabaho, ayan na po yung ating resulta ng ating pagtatrabaho dito, yung ating pagpapagod, no? Yung kakaisip natin kung paano natin siya bubuin, no, mga katrabaho. Ayan. Kung inyong makikita sa ating video, totally hindi pa naman po talaga tayo tapos dito. Kapag ito ho ay natapos, doon na lang po natin siya ipo-full video para makita nyo mga katrabaho. Kaya kasalukuyan pa rin na kinakabit yung pinto ni Boss Jay. Yung ating pintuan mga katrabaho. Ayan na. Napakaganda na, no? Tapos punta tayo dito sa cabinet. Ayan po yung mga cabinet natin dito. Ayan o. Ayan, mga trabaho ni Baby Face, oh, talagang pang, ano yan, pang international. Oh. Yung cabinet natin dito sa taas, mga katrabaho. Tapos mayroon tayong hangeran kasama na with drawer. Ayan, tatlo. Tatlong drawer. Saka dito sa baba, meron din, mga katrabaho. Tapos yung hangeran na naman. Hmm. Ayan, kung gusto nyo mag-ano sa ating mga trabaho, eh, panoorin nyo lang yung mga vlog ni Katrabaho T V. Tapos yung ating cabinet or lababo, no? Yung lavatory. Ayan, tapos ito po yung kanyang Ayan, dito natin ikakabit yung mga yung heater natin. Dito na po yan sa loob. Tapos meron na rin siyang outlet doon. Bali, nakatago na po siya mga katrabaho dito. Ayan o. Pag sinara mo siya, totally close siya mga katrabaho. Tapos yung bow, ayan, pusi. Yung ating naging tatak ng ating pusi mga katrabaho. Tapos yung ating ano, all black pa rin. Yung ating shower. Uh, hot and cold po yan mga katrabaho. Hmm. Tapos yung ating uh, closure na tempered mga katrabaho. Yan, clear siya. No? Hmm. Ayan. Yung design ng ating kisame, ayan, uh, siya, uh, cove light pa rin siya sa gilid mga katrabaho. Ayan o. Cove light. Paikot po yan. No? Tapos yung ating pin light, dalawa. Yun. Uh, liwanag, no? Tapos yung ating pintuan naman po rito, ayan, bali sliding door siya. Ayan o. Pag sarado mo ay makikita mo na yung itsura ng ating ano, yung closet, uh, closet natin dito, yung cabinet, no? Tapos ito ay lalagyan din natin ng salamin din siya, full glass din siya rito, na mirror din siya mga katrabaho. Para pag naikabit natin, magmukha ano siya, parang napakaliwalas nun ng ating closet po dito mga katrabaho. Sige. Tapos yung pinaka parang kwarto na maliit po siya or parang office siya. Ayan, itong mga tubular na nakatayo na yung yakal. Ang design po nila ay parang yakal na kahoy na plastic, no? P V C pipe, mga katrabaho. Ayan, tube. Ayan. Tapos lalagyan din natin ng ano siya, salamin mga katrabaho, mirror. No? Oh, sige po mga katrabaho, at hanggang dyan at magandang hapon po muli sa inyo. Ingat po tayong palagi sa mga trabaho natin. Huwag po kayong gumaya kay katrabaho. Maya-maya nahuhulog. Ah, punta muna tayo dito. Ayan, oh, mga katrabaho, nagkakabit na sila ng salamin dito.
Two choice para mafia.
Ayan, oh, kahit uh, gabi na, nagtatrabaho pa rin sila. Oh, overtime sila mga katrabaho. Ang oras natin ay five forty-five ng hapon. Ayun, oh. Ano bang ginagawa mo?
Ito po mga katrabaho, trabaho pa rin kami.
Ayan oh.
Ah, lamit ang mga kabra kita, di ba? No, dua.
O yun oh. Yan ang kunin mo mga nagtatrabaho.
Puro maya po mga katrabaho.
Siya muli.
Eh, pamisaklo yung meton na yan. Kasiwang yun.
Meron siya.